Uh, welcome to my YouTube channel, J J S Hunter. Ngayon guys, may ipakita ko, may bago akong kasa. Yan guys, oh. Ito guys, bakos ni siya, bakos. Ito lock niya. Ito ang lock. Ayan, oh. Bakos ni siya guys. Ayan, lock. Ako nang ipa-introduce ninyo guys, ipa-ila-ila na ko ni siya para ma inyong ma bawan. Usa-usahon ako na siya og uh, ipaila. Kini nga bakos guys, pang protection, pangkalatang protection. Yan. Ito kini siya lambo, lambo ni siya kung gihigot ani guys, ligon kini siya. Kini siya guys. Ito ang liso ng ninyo. Yan. Ang tawag ng iba, liso sa ninyo. At saka ito, yung pandakaki, pang-protection sa parang kulam. Uh, ito. Ito ang liso sa ninyo. Ito ang Gumamela Silis. Yan. Ito ang Gumamela Silis. Ito guys. Yan. Saka na nakakabit sa kuan. Ah, na siya gibutang nako nga uh, sun quartz. Kini siya nga kahoy guys. Ah, kahoy ni, ni San Miguel. Pa-protection niya po na siya, pakupol. Kini niya Gumamela Silis. Oh, kini interval na siya guys. Kini siya panaktakan. Panaktakan siya nga kahoy. Taktak ang bala ani guys, di kaabot sa mua. Kini panaktakan na siya duha. Gumamela Silis interval. Oh, kini ang liso sa ninyo. Kini siya guys nga kahoy banati. May kabalya po ni siya guys, banati. Lagyan ko na ng sun quartz patagkilid ani. Oh, ayan guys, oh. Ito guys, oh, banati. Ayan. Ito guys, ah, uh, kuan ni siya. Itong may kahoy, uh, uh, kining, eh, nalimutan ko na.
Ah, balagon nga na-cross guys. Sinukuan. Yan, sinukuan ito. Sinukuan ito. Saka ito, bagi nga sinukuan. Yan, sinukuan to. Saka ito, yung gumila sisilis. Ito guys, yung ah, walang butas nga ah, kawayan o kana ng ah, bagakay. Yan, bagakay ito guys. Mga walang butas, libon nga bagakay. Yan. Oh, saka balik naman siya. Ito ang bagi nga sinukuan. Yan, sinukuan. Ito, banat E. Yan, ito ang banat E. Para siya guys. Yan. Yan guys, oh. Ako ipaila-ila ang mga bitay guys. Oh, uh, bitay niya. Yang iba niya. Pag ibakos nimo na siya, ini siya, ana na siya. Bitay na siya. Hmm. I-arrange mo lang na siya para ma ayan. Ito guys, yung pakpak ng alibangbang o paro-paro. Ito, kabibi. Yan ang kabibi. Ito, tikong bibig. Yan ang tikong bibig. Saka ito ay tamilok. Yan. Ah, yung body niya, yung katawan niya sa tamilok. At saka ito guys, yung ah, pangil ng ah, kalabaw. Yan ang pangil ng kalabaw. Ngipin ng kalabaw. Saka mayroon nilagay ko dito ng mga sand quartz. Sand quartz guys, may pakubol ni siya, may tagulilong ni siya yung sand quartz. Dito sa Mindanao, muna ang gagamito nila sa mga uh, alagad ng batas, mga sa sundalo. Yan o. Nilagyan ko ng mga guys sa ibabaw. Ito lang ang nilagyan, no. Ito, sand quartz. Yan. Saka ito. Mayroong sand quartz guys. Oh, sand quartz ito. Saka to. Yan guys. Yo. Pag mabakos na nimo na siya guys, gawin mo na sinturon. Ilak mo lang na siya.
Yan. Dito guys, mga bitay, yung nakakabit niya, lima. Sa dito sa tugbang po niya, lima po rin siya. Yan o. Ito ang kahoy na naging bato. Ito ang sa, sa loob ng seal. Yan o. Seal ni siya guys, pero nawala na siya ang seal dito. Pero dit, nakakuha ni siya sa loob. O sa Bisaya pa ni siya, nasa muna iyang unod na himo bato. Bato na siya. Saka ito guys, magaganda ito guys. Kasi yung abahag ng hari. Parang rimbo. Rimbo nga bato. Mamutya. Yan o, rainbow. Ang tawag nila ito, bahag na hari. Yan. Ito ang uh, maya-maya. Pang guba sa pusil, wasak sa pusil. Yan, panggiba. Saka ito guys, ganda itong mutya ito. Yan o. Parang, yan o. Pawikan. Turtle ba? Turtle. Yan guys. May nakakabit ito nga uh, sampung mga mutya na nakakabit. Yan. Ayan guys. Ito guys. I-ganon mo lang. I-lock mo lang. Ganon ang yung lock niya. Pag makabakos na ka sa baywang mo. Yan. Yan guys. Oh. Maganda ito guys. Sa mga uh, pulis, sundalo, o kapgo. Maganda ito dalhin. Kasi hindi ito makita. Kasi ilagay mo lang sa iyong baywang. Saka hindi ito makita sa iba. Yan. Ang ganda ito guys. Pang-proteksyon. Ayan o. Kung may gusto, uh, tawag lang sa akin. Email ka sa akin. Mag-usap lang tayo. Wala pa tayong, wala pa, wala pa nakalimos ani guys. Sino ang makauna, uh, bigay ko sa kanya. Yan guys, oh. Bakos, sinturon. Yan. Hal, mga bertudes. Yan, mga kahoy nga bertudes at saka bato nga mga bertudes. At saka ito, may nilagay nga mga sand quartz ito guys sa kilid, sa kilid ng kahoy, sa kilid ng mga kahoy nga ikuan mo sa Oh, himo. Ayan oh. Uh, ito. Dito may sand quartz, sand quartz. Oh, sand quartz ito. Oh. Up and down ang sand quartz ito sa kahoy. Yan. Yan na guys. Ang ipakita ko. Ang may gusto, text lang o P M sa akin. Mag-usap tayo. O tawag sa akin. Uh, thank you na lang sa lahat. Magandang araw sa lahat.